Iga, nadagdagan pa ang mga Pilipinong galing Gaza na nakauwi na sa Pilipinas.
Apatnapu't isa ang mga Pilipino at pito ang Palestinians na kaanak nila.
Ikinuwento rin ng ilan sa kanila kung paanong muntik nang hindi makasama sa pag-uwi sa Pilipinas ang Palestinian nilang asawa. May unang balita si Darlene Cay.
Emosyonal na sinalubong ng magkakapatid na El Jamal ang kanilang mga magulang at dalawang kapatid na galing Gaza sa N A I A Terminal three kagabi. Kasama sila sa apatnapu't walong repatriates galing sa Gaza Strip kung saan nakasentro ang giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Apatnapu't isa ang mga Pilipino, pito ang Palestinong kaanak nila. Kwento ni Gemma, may mga pagkakataon na naisip niya na baka hindi na sila magkitang ulit ng mga kaanak.
Napakahirap doon na halos hindi po namin malaman kung sa araw-araw namin doon na habang nagigera kung maliligtas pa kami o hindi.
Tatlumput isang taon na raw siyang naninirahan sa Gaza kasama ang asawa at dalawang anak. Tatlong anak niya naman ang naiwan sa Pilipinas. Sanay raw sila sa kaguluhan doon. Pero ito raw talaga ang pinakamatindi. Muntik pa raw hindi makasama ang kanyang asawang Palestino.
Sabi ko sa Philippine Embassy sa Jordan, i-rescue po, i-rescue ko ang sarili ko at mga anak ko, ang asawa ko maiiwan dito. Hindi naman ho siguro po pwede yun.
Araw-araw daw silang tumatawag sa Philippine Embassy para tulungan silang makatawid din sa Rafah border crossing ang kanyang asawa.
I lost my house, I lost my car, I lost everything. Because of my wife is Filipina, someone he rescued me. If not, I am already with them, died.
Kailangan nating uh, yung mga kinauukulan, ang mga Israel authorities, Egyptian authorities, uh, sa paglabas at pagpasok, paglabas sa Gaza Strip at pagpasok sa Egypt. Pag nasa Egypt na po sila, bibigyan naman sila ng uh, kaukulang tulong.
Ayon sa D F A, dahil sa mahigpit na seguridad kaya umatras at bumalik sa Gaza ang labing apat na mga Pilipino matapos hindi payagan ng asawa at iba nilang kaanak na pumasok sa Egypt. Sa ngayon, tatlumput siyam pa ang mga Pilipinong nasa Gaza.
Our embassy is trying to persuade them to cross into Egypt as soon as possible, but they are reluctant unless they will be joined by their immediate Palestinian relatives.
Bukas, nakatakda namang dumating ang labing apat pang mga Pilipino na galing din sa Gaza. Ito ang unang balita. Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
May kapangyarihan na ang Pangulo na tanggapin, tanggihan o magpadagdag pa ng mga nominado sa pagkapresidente at board member ng Maharlika Investment Corporation. Isa yan sa mga binago sa Implementing Rules and Regulations ng Maharlika Investment Fund Act. Dati kasi pwede lang pumili ang Pangulo sa mga napili na ng advisory board o body na binubuo ng budget at economic secretaries at ng National Treasurer. Inalis din ang requirement na master's o doctorate degree sa ilang matataas na posisyon sa board. Paliwanag ni Monetary Board member at dating National Treasurer Rosalia De Leon, layon nito mabigyan ng kalayaan ng board na tukuyin ang kwalifikasyon ng iba pang opisyal. Pinuna naman ni House Deputy Minority Leader Representative France Castro ang mga nasabing pagbabago dahil posible raw mawala ang check and balance sa Maharlika Fund.
Sabi naman ni na House Speaker Martin Romualdez at Budget Secretary Amenah Pangandaman, mas maayos na makakapagdesisyon ng mga opisyal ng M I C dahil sa mga pagbabago sa I R R. Hindi na rin daw mababahira ng politika ang Maharlika Fund. Ang M I C President at Board of Directors ang magdedesisyon kung saan ilalaan ang pondo. Para naman kay Albay Representative Joey Salceda, na isa sa mga nagsusulong sa Maharlika Investment Fund, mas mahalagang alamin kung anong investment ang dapat tutukan tulad ng tubig, transportasyon o energy. Gaya rin ng ipinangako ng Pangulo, pwede na maging epektibo ang Maharlika Fund bago matapos ang twenty twenty-three at pwedeng simulan ang pamumuhunan nito sa twenty twenty-four.
Tuloy-tuloy pa rin ang bakbakan para sa inaasam na Final Four spot sa N C double A Season ninety-nine Men's Basketball Tournament. Kahapon sa Game one, nagtuos sa Benilde Blazers at San Sebastian Golden Stags. Hindi nakaporma ang Golden Stags sa malamangan ng Blazers, lalo na sa fourth quarter, kung saan nagpakawala ng dalawang tres si Migs Oczon, kaya lalong umalagwa ang Benilde hanggang sa matapos ang laro. Wagi ang Blazers, final score seventy-eight sixty-eight. Sa Game two naman, nagpasiklaban ng Perpetual Altas at L P U Pirates. Dikitan na naging laban mula first hanggang fourth quarter, pero sa natitirang ilang minuto, itinodo ng Altas ang kanilang opensa sa pangunguna ni Mark Omega. Tinalo ng Altas ang Pirates. Final score eighty-one to eighty. Sa Game three naman, nagharap ang Mapua Cardinals at San Beda Red Lions. Palakasan ng depensa at patindihan ng opensa ang ibinuhos sa magkabilang team hanggang third quarter, pero sa fourth quarter, umalagwa ng Mapua. At sa solidong tres si Paolo Hernandez, lalong nakaungos sa puntos ang Mapua sa huli. Wagi ang Mapua kontra sa Red Lions. Final score, seventy-one sixty-nine.
Magsasagawa ng joint military exercise ang China kasama ang limang bansa mula sa Timog Silangang Asya. Ayon sa state media outlet ng Xinhua, gagawin ito ng Southern Guangdong Province ng China sa gitna o bago matapos ang Nobyembre. Kabilang sa mga bansang kasali ay ang Cambodia, Laos, Malaysia, Thailand at Vietnam. Ang sasagawang drills ay tututok daw sa counter-terrorism at maritime safety.
Samantala, panibagong panggigipit na naman ng China ang naranasan ng mga barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal nitong Sabado. Binomba ng tubig ng China Coast Guard ang M L Kalayaan. Gayunman, nakatawid pa rin sa Ayungin Shoal at nakapaghatid ng mga supply at tauhan sa B R P Sierra Madre ang M L Kalayaan. Bantay sarado ang Ayungin Shoal ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia Vessels. Paniwala ng China, nagdadala ng mga gamit pang pangkumpuni ang Pilipinas sa mga resupply mission. Kinundina ng Philippine Coast Guard ang pangbobomba ng China Coast Guard sa M L Kalayaan. Hindi rin, hindi rin daw China ang may kontrol sa Ayungin Shoal na sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Eto na po ating Showbiz Chika kasama si Shuvee. Yes! Mga kapuso, iparamdam na ang uh, feeling blessed tayo ngayong Pasko online. G na tayo sa newest dance challenge in town. Nakiindak sa hashtag Feeling Blessed ngayong Pasko Dance Challenge ang Kapuso Primetime Royalties na sina Marian Rivera, Dingdong Dantes at Barbie Forteza. Humataw rin ang ilang Kapuso stars. At syempre, papahuli ba naman ang U H Barkada na maki-feeling blessed?
<laughs> Nako, alam mo, Miss Suzy, pinusuan din ng netizens ang Feeling Blessed entry ni na Carla Abellana at Gabby Concepcion na mapapanood na po mamaya sa G M A Afternoon Prime para sa Stolen Life.
Cute. Nagpa-kilig si South Korean actor and singer Lee Seung-gi sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas.
Ay nako, makichika sa unang balita ni Aubrey Carampel.
I'm really happy to be here again in Philippines.
South Korean actor and singer Lee Seung-gi is back in Manila.
Um, thanks to B B Q team for inviting me.
Muling nagpakilig ng fans si Seung-gi na special guest sa Chimaek Festival para sa first anniversary ng isang chicken restaurant sa B G C. Hosted by K-pop star Nancy na nakilala bilang member ng girl group na Momoland. Sa kanyang mini-concert, hinarana ni Seung-gi ng kanyang hit songs ang mga nakisaya sa festival. Ang fans masaya pang nakising along sa Korean Oppa. Kinanta rin ni Seung-gi ang Journey hit song na Open Arms. Present sa event si former Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Ang kanyang kumpanya na L C S Group ang nag-franchise ng popular Korean fried chicken chain.
Ito yung kauna-unahan na yung festival, yung Chimaek uh, Festival Means uh, chicken and beer. So, ito ang first. Uh, at mas masaya sa next time.
Dumalo rin si G M A Network Chairman and C E O Attorney Felipe Gozon, kasama si G M A Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez. Inimbita rin daw ni Singson ang ilang miyembro ng produksyon ng South Korean series na Vagabond na pinagbidahan ni Seunggi. Bukas rin daw ang Korean production sa isang possible collab.
So, itutuloy nila rito. Yun ang plano. That's why they'll go around parang location hunting. At uh, also, possible joint venture or uh, collaboration with uh, G M A seven. Kung magkasundo sila, maganda yon.
Soon ay mapapanood naman sa Kapuso Network ang Pinoy adaptation ng K-drama na Shining Inheritance na pinagbidahan din ni Seunggi. Bibida rito sina Kate Valdez, Kyline Alcantara, Paul Salas, Michael Sager at Miss Connie Reyes. Ito ang unang balita. Aubrey Carampel para sa G M A Integrated News.
Nice. Aabang, may aabangan na naman tayo syempre. At proud podium finisher si Sparkle artist at national athlete Sky Chua sa twenty twenty-three Philippine National Figure Skating Championships. Nag-compete sa Senior Women's Division si Sky at nagtapos as second placer. Binati siya ng Sparkle family at fans sa kanyang latest achievement.
Nako, kaibigan ko yan.
Ah, galing!
<laughs> After ng two-day figure skating competition, ginanap naman kahapon ang music-filled fundraising event na Carols on Ice. Dedicated ito para tulungan ang ating skaters ng Philippine Skating Union.
Galing! Super congrats, Sky!
Ah?
Samantalang pakitang gilas naman sina Coach Chito Miranda at Coach Julie Anne San Jose sa kanilang impromptu performance ng Bagsakan sa The Voice Generations. Nandito na si Chito, si Chito Miranda. Nandito rin si Kiko, si Francis Magalona. Nandito rin si Tata, wala siyang apelyido. <laughs> Feeling nostalgic ang fans ng mapanood ang kanilang performance. Request kasi yan ng audience matapos mag-perform ni Chito kasama ang parokya ni Edgar sa opening number. Si Coach Billy Crawford naman hindi na napigilan ang mapaindak. Si Coach Stell enjoy rin sa vibes. Bukod sa side chill, intense ang episode kagabi dahil sa battle rounds.
Nako, wagi ang sorority ng parokya ni Chito at vocal mix ng Stellbound. Kaya naman abangan ang susunod na battle round next week.
Siguro, babase ko na lang sa...
Labintatlo pang Pinoy sa Gaza ang nakalikas at papunta na sa Egypt. Mula sa Cairo, Egypt, may unang balita si Rafi Tiba. Rafi?
Ivan, pasado alauna ng madaling araw dito sa Cairo kung saan nga dumating si D F A Undersecretary Eduardo de Vega at kung saan inaasahan din natin may mga karagdagang Pilipino pang darating matapos makatawid sa Rafah border crossing. Sa kanyang pagbisita dito sa Cairo, muling hinikayat ni Undersecretary Eduardo de Vega yung mga natitirang Pilipino sa Gaza na samantalahin na yung pagkakataon para lumikas. Bukod sa pangungumusta sa ginagawang repatriation, narito rin si De Vega para maghatid daw ng personal na mensahe sa Foreign Minister ng Egypt mula kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo.
Napakasama na ng kondisyon ngayon sa Gaza. Uh, kaya mabuti pa ay tugunin ninyo ang pananawagan namin na mandatory repatriation. Uh, at uh, pagsamantala na habang ngayon bukas pa yung border crossing kasi hindi natin matitiyak na bukas palagi yan. We hope in the next few days tumawid kayo. Ngayon, kung hindi pa, respeto namin yung uh, decision niyo, pero we will see what we can do to help you. Pero limited.
Sa ngayon, mahigit kumulang labintatlo pang Pilipino ang nakatakdang dumating sa Cairo matapos makatawid nga sa Rafah border crossing kasama yung kanilang mga asawa at kaanak na Palestinian. Oras na makarating sa Cairo, nasa dalawampu na lang daw na Pinoy ang matitira sa Gaza na ayaw pang umalis o kaya hindi makaalis dahil ayaw ng mga kaanak na Palestino. Gayunman, natutuwa pa rin daw ang D F A na marami silang nahikayat na Pilipinong umalis sa Gaza, gayong karamihan sa kanila ay matagal nang nakatira doon.
Maganda rin yung nangyari na lagpas uh, eighty percent at uh, originally walang Palestinian daw makakasama, ngayon meron.
Mula rito sa Cairo, Ivan, ay magtutungo rin si De Vega sa Israel. Ngayong umaga naman natin na nasaan darating dito sa Cairo yung pangatlong batch nga ng mga nakatawid sa Rafah border crossing. At yan ang latest mula dito sa Cairo. Ivan?
Ingat ka, Rafi. Maraming salamat. Samantala, nagsasagawa rin ng operasyon ng M M D A kontra sa EDSA busway violators sa may Magallanes at may unang balita live si Bam Alegre. Bam, marami din bang pasaway dyan?
Ivan, good morning. Medyo marami-rami rito yung nabulaga na magsagawa ng operasyon yung M M D A dito sa may southbound lane ng EDSA bago umakyat na Magallanes Flyover. Sari-sari ang nahuli mula sa mga pribadong sasakyan hanggang mga motorsiklo. Sa dami ng mga nahuli, nagmistulang parking lot, panandalian ang isang bahagi ng busway. Naabala ang sanay tuloy-tuloy na biyahe ng mga pampublikong bus. Ang mga nahuling violator nahaharap sa mas mataas na multa at parusa simula ngayong araw.
Sinasagawa ang mga ganitong operasyon para ipaalala sa mga motorista na huwag dumaan sa exclusive bus lane. So Ivan, nakita natin kanina yung mga ticket to is five thousand pesos yung multa dito sa paggamit nga nitong exclusive bus lane. At sa mga oras na ito ay maliwalas na yung bus lane. So medyo nadala-dala na rin yung mga motorista, lalo't may, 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 actually may mga nakaabang pa rin na enforcer din sa ilang parts nito. So hindi pwede maging kampante at sumunod na lamang sa batas trapiko. Itong unang balita mula rito sa EDSA Magallanes, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Hinarang at natikita ng ilang motoristang nahuling dumaraan pa rin sa EDSA Busway. Simula ngayong araw, mas mataas na multa na ang kanilang kahaharapin. Live mula sa EDSA Mega Mall, may unang balita si James Agustin. James, may mga nahuli na ba? Mas pasaway pa rin?
Susan, good morning. Mahigit sa limampu na yung mga motorista na nahuli ng mga tauhan ng M M D A sa kanilang operasyon. Dito po yan sa northbound lane ng EDSA sa area ng Mandaluyong. Pinara ng mga tauhan ng M M D A New Task Force Special Operations Unit ang mga motorista na dumaan sa busway sa EDSA Mega Mall northbound. Kabilang sa mga naharang at natikita ng isang government vehicle. May van naman na pinagbigyan matapos mapatunayan na may emergency. Pinangunahan ni M M D A Acting Chairman Attorney Romando Artes, maging ni L T O Chief Asec Vigor Mendoza the second ng operasyon. Epektibo na nga ngayong araw ang mas mataas na multa para sa mga motorista na dumaraan sa EDSA busway. five thousand pesos para sa unang paglabag. ten thousand pesos naman sa ikalawang paglabag, dagdag dyan na isang buwan masususpende ang driver's license at kinakailangan sumailalim sa road safety seminar. Sa ikatlong paglabag, twenty thousand pesos na ang multa at isang taon masususpende ang driver's license. Kapag umabot na sa ikaapat na paglabag, bukod sa thirty thousand pesos na multa, ay rerekomenda na sa L T O na kanselehin ang driver's license. May babala naman ang M M D A sa mga motoristang nahuli na, tinakasan pa ang mga otoridad.
Doon po sa mga tumatakas, kung akala nyo po ay kayo ay nakakaligtas sa penalty at sa multa, nandito po ang L T O, eh, nakukuha naman po namin ang plaka at, um, inire-report po namin sa kanila.
Yung mga tumatakas, i-alarma natin yung mga sasakyan na yan, hindi ho nila marirehistro yan, no? Tapos huhulihin pa sila ng enforcer kung saan man sila mahuli, no? Kasi naka-alarma po sila.
Samantala, Susan, nagpapatuloy ang operasyon ngayon ng M M D A dito sa bahaging ito ng EDSA sa Mandaluyong. At nililinaw sa atin ano, ni Attorney Romando Artes na yung oras ng kanilang operasyon hindi lamang umaga, merong hapon at minsan daw eh, meron ding gabi. Dahil ito lamang yung paraan nila para mahuli yung mga dumaraan dito sa EDSA busway dahil nga nakasuspende pa ngayon yung N C A P. Sa ngayon ay mahigit sa limampung motorista na nga dito pa lamang sa era na ito ng Mandaluyong United uh, bukod pa dun sa operasyon sa area ng Makati at sa Cubao. Yan muna yung latest mula rito sa Mandaluyong. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.